Realtalk mga ka-reels, mga katendera, mga ka-super, mga ka-single mom ko dyan. Ayan, realtalk lang tayo for today's video. So marami kasi akong mga napapanood na super mga nai-stress talaga ng sobra sa kanilang pagre-reels, yung pag-F B, kesyo namumula daw yung kanilang mga dashboard pagka wala silang mga upload, tapos kesyo nakipag-engage naman daw sila. Tapos, uh, nanood naman daw sila ng mga full videos ng mga, mga ka-reels, mga ka-F B. Pero, bakit daw ganon? Kaya meron pa nga dyan napanood ko na ipapatulpo daw si, si Meta. <laughs> Wala naman, uh, hindi, hindi yun naman pwedeng ipatulpo si Meta. Kasi si Meta ay hindi siya, hindi, hindi ko alam kung tao ba siya. <laughs> So, para sa akin, realtalk lang, no, mga ka, ka-reels, mga ka-F B. Lahat naman tayo gusto natin kumita, diba? Kaya nga tayo di, nandito, diba, sa, sa mundo ng, uh, sa mundo ng, ano bang tawag nito? Um, social media. O, diba? Nakalimutan ko pa kung anong tawag kay social media. Nakakaloka. <laughs> Kaya nga nandito tayo sa mundo ng social media. Dapat eh, enjoy lang natin, diba? Huwag tayong magpaka-stress. Kasi, kumbaga isipin lang natin na yung dati, uh, parang yung dati lang na wala pang kita si F B, diba? Yung uh, nagpo-post-post lang tayo. Yung mga ganun-ganun lang ba, diba? Mas masaya, di ba? Hmm. Hindi tayo yung magpapa-stress tayo dahil nga nagpula yung ating dashboard. Ako nga eh, hindi naman ako araw-araw talaga nakakapag-upload dahil syempre, busy rin tayo sa buhay-buhay. Tapos eh, bukod sa pagbablog ko dito sa F B at saka sa Reels, ah, vlogger din ako sa YouTube channel kasi doon ako mas nauna na mag-vlog sa aking YouTube channel. Tapos, mas nauna ako syempre na monetize doon. So, dito sa F B, hindi pa ako money. Diba? Kaya, yung oras ko sa araw-araw, bilang syempre single mom din ako. Bilang single mom, bilang nanay, bilang tatay, bilang tindera. Dahil syempre, may tindahan ako, diba? Obvious ba? <laughs> So, uh, bilang vlogger na rin, pinaghahati-hati ko yung aking uh, oras sa maghapon. Napakahirap nun, di ba? Kaya nyo ba yon, di ba? <laughs> Sa maghapon, kailangan, yung isip ko rin syempre, kailangan makapag-upload tayo ng reels sa ating uh, Sa loob ng, ano tawag ito, one, sabi ni Meta, di ba, one to three times a day. Meta ba ang nagsabi niyan o yung mga talagang ka-reels lang natin? Kasi yun ang madalas ko marinig sa kanila. Yun ang madalas ko mapanood sa kanila na sinasabi nila kailangan one, uh, two to three times tayo makapag-upload kay Reels para hindi tayo ma- ma-red na dashboard, para hindi mag-red yung ating dashboard, di ba? Para sa akin naman, syempre hindi naman kakayanin, napaka-busy nga natin, ang hirap hati-hatiin yung oras natin, di ba? Alangan naman na hindi na tayo matutulog, hindi na tayo magpapahinga, hindi na tayo kakain, di ba? Dahil lang sa ating pagre-reels, sa ating pag-video, di ba? Syempre, uh, maiksi lang naman yung araw. <laughs> Hindi natin kakayanin lahat yan. Kung tapos magpa-stress ka kay Reels or magpa-stress ka dahil namula yung dashboard mo, pwede ba? <laughs> Huwag natin expect na dito tayo yayaman sa ating pagre-reels. Kasi uh, kailangan meron tayo talagang, doon natin i-focus yung buhay natin sa araw-araw na kung saan tayo kumikita, 'di ba? So, kung araw-araw dito tayo kumikita sa aking tindahan halimbawa, so dito tayo mag-focus. Kumbaga, part-time lang natin yung pagre-reels natin, yung pag-upload natin ng mga video, pag-vlog natin sa aking, lalo na ako, 'di ba? So, ultimo yung aking YouTube channel, kung dati-rati nakakapag-upload pa ako ng araw, araw-araw. So, syempre dahil may mga problema rin tayo na dumarating sa buhay, hindi natin yan magagawa lahat eh. Kaya, <laughs> ayoko magpa-stress sa, uh, sa pagre-reels. Kaya kung uh, meron lang akong time, kung meron lang akong mai-upload, so gagawin ko. Pero hindi ko masasabi, hindi ko maipapangako kay Lolo Meta o Lola man yan, <laughs> na araw-araw talaga ako makakapag-upload ng video kay Reels. At saka yung sinasabi na Reels on ads ba yun? Yung one, uh, kailangan three minutes, yung mga ganun na video, hindi ko lagi yan nagagawa, te. <laughs> Lalo na ako, dalawa yung aking uh, pinapamonetize na Facebook. Kasi uh, meron ako nito, um, bukod dito sa aking Facebook page na Cathy's Vlogs, dahil nga pinangalan ko ito dun sa aking YouTube channel. So, meron din ako syempre yung ating main account na si Cathy Juanerio, diba? Yun ang ating main eh. So, binuksan ko na rin kasi yung dashboard ni Cathy Juanerio, siguro mga almost one year na. Kasi gusto ko na rin siya syempre mamoni. Gusto ko rin kumita siya, diba? Lahat, kaya lahat naman tayo gusto natin kumita, mga mga friend, mga ka-reels. Kaya wag tayo magpa-stress, hindi, wag natin isipin na dito tayo magiging bilyonarya or bilyonaryo, di ba?
So, yun lang. Bye-bye!